Sofia, umalis ka na sa pamamahay ko. Wala kang karapatan dito. Hindi pa nga natutuyo ang lupa sa puntod ni Itay, pero ang demonyo sa anyo ng aking madrasta ay handa na akong paalisin sa sarili kong tahanan. Hawak-hawak niya ang mga maleta ko, itinapon niya ang mga ito sa pintuan, para akong basura na basta na lang itinapon. Ang usok ng insenso mula sa libing ay humahalo pa sa simoy ng hangin, at ako, nakasuot pa rin ng itim na damit, ang puso ay basag na basag. Pero sa harap ng kanyang nakakangilong ngisi at matang nagbabaga sa puot, alam kong ito pa lang ang simula. Ito ang araw na nawalan ako ng ama at tahanan sa isang iglap. Ako si Sofia, dalawampu't anim na taong gulang. Para sa marami, siguro ay isa akong babaeng biniyayaan ng gandang hinahangaan, ngunit ang totoo, ang pinakamahalaga sa akin ay ang pagiging isang artist at ang simple kong buhay. Hindi ako mapagmataas, pero ang pagpipinta ang tinitignan ko bilang aking pinakamalaking pagpapala. Ang aking buhay ay umiikot lang sa pag-aalaga sa aking itay, si Don Rafael Montejo, na matagal nang may sakit sa puso. Siya ang aking pundasyon, ang nagturo sa akin ng halaga ng pamilya, sipag at pagmamahal. Siya ang aking inspirasyon sa sining. Sa aming bahay sa isang tahimik na bayan sa Malitbog, Northern Mindanao, bawat sulok ay may kwento. Ang hardin ay laging puno ng makukulay na bulaklak na itinanim niya mismo, at sa likod bahay naman ang aking maliit na studio kung saan ako nagpipinta, ang kanlungan ko. Ang pagpipinta ay hindi lang libangan, ito ang aking paraan para maipahayag ang aking damdamin, lalo na sa mga panahong hirap akong magsalita. Si Marisa ay dumating sa buhay namin matapos mamatay si inay. Bata pa ako noon, at kahit kailan hindi ko naramdaman na napunan niya ang kawalan ng aking ina. Magalang naman ako at sinubukan kong tanggapin siya, pero may kakaibang lamig sa kanya. Hindi siya malambing at madalas ay abala lang sa sarili niyang mundo. Ang pinakamahalaga sa kanya ay ang pera, at lagi siyang may nakatagong interes sa mga negosyo ni Itay. Palagi siyang nagtatanong tungkol sa mga investments, sa mga stocks, sa mga ari-arian. Hindi ko naman pinapansin noon dahil masaya ako sa piling ni Itay. Ang simple naming buhay ay malayo sa kaguluhan at akala ko ay mananatili iyon magpakailanman. Pero nagkamali ako. Nagsimulang magbago ang lahat nang mas lumala ang sakit ni Itay. Dati, si Marisa ay parang anino lang sa bahay, tahimik at abala sa kanyang sarili. Ngayon, nag-umpisa siyang maging labis na mapag-alala, halos nakakairita na. Kung makipag-usap siya kay Itay ay parang isang anghel, puno ng matatamis na salita at nagpapakita ng labis na pagmamahal. Ngunit kapag ako na ang kaharap niya, bigla siyang nagiging iba. Ang kanyang ngiti ay nagiging manipis at ang kanyang mga mata ay parang may pinaplano. Ang kanyang boses, na kanina lang ay malambing, ay biglang nagiging matigas. Naalala ko isang gabi habang nag-aalmusal kami. Nag-iisa ako noon sa kusina at narinig ko ang usapan nila ni Itay sa telepono.
Hon, siguraduhin mong nasa ayos ang lahat ng papeles mo. Ayokong magkaroon ng problema kapag dumating ang oras, Marisa said with a fake concern. At pagkatapos, sa mas mahinang boses, lalo na sa parte ni Sofia. Hindi natin pwedeng hayaang maging balakid siya. Nanginginig ang kamay ko habang hawak ko ang tasa ng kape. Nagpanggap akong walang narinig at agad akong umalis sa kusina. Nagpatuloy siya sa pagiging palihim. Napapansin ko na lagi siyang nakasubaybay kay Itay, lalo na kapag may kausap siyang abogado sa telepono. Gusto niyang malaman ang bawat detalye ng mga usapan nila. Isang hapon, nakita ko siyang naghahanap sa opisina ni Itay. Nakabukas ang drawer ng mesa ni Itay at may hawak siyang isang folder. Nang mapansin niya ako, dali-dali niyang isinara ang drawer at ngumiti ng pilit. Ang ngiti niyang iyon ay hindi umabot sa kanyang mga mata. Ah, Sofia, naglilinis lang ako. Kailangan nating ayusin ang mga lumang papeles ni Papa mo, sabi niya, pero ang kanyang boses ay nanginginig. Alam kong may kinuha siya. Hindi ko lang sigurado kung ano. Nagtanong ako sa sarili ko, bakit siya nagtatago? Ano ang hinahanap niya? May balak ba siyang masama? Ang pag-iisip na ito ay bumabagabag sa akin, lalo na sa gitna ng hirap na dinaranas ni Itay. Ang mga insidenteng ito ay nagdulot ng matinding pagkabahala sa akin, at nagsimula akong magduda sa kanyang tunay na intensyon. Ang aking pagkabahala ay lumalalim sa bawat sulyap ko sa kanyang pilit na ngiti. Pagkatapos ng sandaling iyon, mas lumala ang pagbabago ni Marisa. Hindi na lang ito tungkol sa mga dokumento. Nagsimula siyang maging mas agresibo, lalo na kapag si Itay ay tulog o nakahiga na at walang lakas. Parang may pumalit sa kanyang katawan, at ang dating tahimik na anino ay naging isang buhawi ng kontrol. Binago niya ang mga gawi sa bahay, ipinagbabawal ang ilang pagkain na paborito ni Itay, at halos hindi na ako makalapit sa kanya ng mag-isa. Huwag mong istorbohin ang papa mo, Sofia. Kailangan niya ng pahinga, madalas niyang sabi, pero ang tono niya ay parang pagbabanta. May mga araw na kailangan ko pang magpaalam para lang makapaghanda ng hapunan para kay Itay, na parang hindi ko siya anak. Isang araw, habang papalabas ako ng bahay para bumili ng gamot ni Itay, nakarinig ako ng pag-uusap nila sa loob. Si Marisa, tinatanong si Itay kung nasaan ang susi sa lahat, na parang isang matinding kayamanan na kailangan niyang makuha. Hindi ko narinig ang sagot ni Itay, pero ang tono ni Marisa ay nagpahiwatig ng pagkadismaya. Kinabahan ako. Ano ang susi na iyon? Bakit ganoon na lang ang kanyang paghahanap? Ang dami kong tanong na walang sagot. Sa sumunod na araw, nakita ko ang isang lihim na locker sa ilalim ng desk ni Itay na nakabukas. May hinanap na naman siya. Nagtago ako at nakinig. Kahit saan ko hanapin, wala pa rin. Kailan ko ba makukuha ang lahat? Bulong niya sa sarili, puno ng pagkadismaya.
Naramdaman ko ang unti-unting paglayo ng loob ni Itay sa akin, hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa pagmanipula ni Marisa. Minsan, sinusubukan kong magkwento sa kanya tungkol sa araw ko, pero bigla siyang magsasara ng kurtina o magpapalit ng channel sa T V para lang matigil ako. Sa tuwing susubukan kong magsalita tungkol sa kanyang pag-ugali, sasabihin niya, naghahalo lang ang isip mo dahil sa stress. Matulog ka na lang. Alam kong hindi iyon totoo. Ang kanyang pagiging passive-aggressive ay nangingibabaw na. Ramdam ko ang pagdami ng mga pader sa pagitan namin. Hindi na lang ito usapin ng lamig ng pagtrato, ito ay pagtatangka na kontrolin at ilayo ako sa aking sariling ama. Sa bawat araw na lumilipas, lumalalim ang aking hinala. May mas malalim pa siyang balak at ako ang sagabal. Ang bahay na dati ay kanlungan ng aming pagmamahalan ay nagiging kulungan ng mga lihim at pagsasamantala. Ang buong sitwasyon ay lumubha nang pumanaw si Itay. Ang araw ng libing ay ang pinakamasakit na araw sa buhay ko. Wala na ang nag-iisang tao na nagmamahal sa akin ng buo, ang aking sandigan. Habang nakaupo ako sa isang sulok ng aming bahay, basang-basa ang mukha sa luha, nakita ko si Marisa na busing-busy sa pag-aasikaso ng mga bisita, na parang siya ang totoong nagluluksa. Ang kanyang pag-iyak ay tila pinipilit, at ang kanyang mga ngiti sa mga bisita ay tila may tinatagong kaplastikan, tila nagtatago ng kanyang tunay na damdamin. Pagkatapos ng libing, nang bumalik kami sa bahay, ang unang ginawa ni Marisa ay ang magbago ng mga kandado. Hindi ko na kailangan ng kung sino-sino pa sa bahay na ito, sabi niya sa akin ng may pagtataboy. Ikaw, Sofia, kailangan mo nang lumayas. Wala ka ng lugar dito. Ang kanyang boses ay matigas, at ang kanyang mga mata ay parang apoy na handang sumunog sa akin. Nagulat ako. Hindi ko inaasahan na ganoon niya kabilis ipapakita ang kanyang tunay na kulay. Humingi ako ng oras para kuhanin ang mga gamit ko, pero tinanggihan niya. Wala kang dalawang oras, anya. Lahat ng gamit mo, ihahagis ko na lang sa labas mamaya. Sinubukan kong magsalita, ipaliwanag ang mga karapatan ko bilang anak, pero tinawanan niya lang ako. Isang nakakapangilabot na tawa na tila nagmula sa kaibuturan ng kanyang pagiging masama. Anak, nagpapatawa ka ba? Ang bahay na ito ay pagmamay-ari ko na. At ikaw, wala kang karapatan ni isa. Sa harap ng mga kamag-anak at ilang kaibigan na nandoon pa, ipinahiya niya ako. Ang aking mga gamit, kasama ang ilang painting ko, ay basta na lang niyang itinapon sa labas. Ramdam ko ang pamumula ng pisngi ko sa kahihiyan at matinding sakit ng puso. Gusto kong sumigaw, magalit, pero ang sakit ng pagkawala ni Itay ay mas matindi pa. Ang aking mga tuhod ay nanghina at pakiramdam ko ay bumagsak ang buong mundo ko. Pero sa gitna ng lahat ng ito, may isang boses sa loob ko na nagsasabing hindi ako susuko. Naalala ko ang mga huling salita ni Itay, ang kanyang pabulong na paalala, "Sofia, magpakatatag ka.
Alam kong may lakas ka sa loob mo. Ang mga salitang iyon ay nagbigay sa akin ng kakaibang lakas. Nagtagal ako sa pagtingin sa kanya, sa aking madrasta. Ang kanyang mga mata ay nagtagumpay. Ngunit sa ilalim ng aking mga luha, may apoy na nagsisimulang magliyab. Hindi pa ako tapos. Kailangan kong kumilos. Sa kabila ng matinding panlilinlang ni Marisa, may isang bagay na hindi ko makalimutan, ang kakaibang pag-ugali ni Itay bago siya pumanaw. Sa kanyang huling mga araw, mahina na siya at hirap ng magsalita. Ngunit sa isang sandali, habang ako ang nag-iisang nagbabantay sa kanya, hinawakan niya ang kamay ko ng mahigpit. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal, ngunit may bakas din ng pag-aalala. "Sofia anak ko," halos pabulong niyang sabi, "may inihanda ako para sa iyo. Tandaan mo, huwag kang susuko sa sinuman. Laging tatandaan ang totoo ay lalabas." Hindi ko noon naintindihan ang kanyang mga salita. Akala ko ay dahil lang sa kanyang kondisyon o mga delusyon. Pero ngayon, habang nasa kalye ako, walang matirahan at walang makapitan, ang mga salitang iyon ay umalingawngaw sa aking isipan. May inihanda siya para sa akin. Ano? Habang naglalakad ako sa daan, dala-dala ang ilang gamit na naisalba ko, ang aking isip ay gulong-gulo. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ang aking pag-iisip ay naputol nang may tumawag sa aking pangalan. "Sofia! Ikaw ba yan, Sofia Montejo?" Lumingon ako. Isang matandang lalaki ang nakatayo sa likod ko, nakatingin ng may pag-aalala. Nakaramdam ako ng pagkabigla. Siya si Attorney Ramirez, ang abogado ni Itay. Nakita ko siya minsan sa bahay, pero hindi kami nagkausap ng matagal. "Attorney Ramirez?" Halos pabulong kong tanong. Agad siyang lumapit at napansin ang aking kalagayan, ang aking namamagang mata, ang aking maruming damit, at ang ilang maleta sa aking tabi. "Naku, Sofia! Anong nangyari sa iyo?" Nag-alala ang kanyang boses. Naikwento ko ang buong sitwasyon, ang pagpapalayas sa akin ni Marisa. Habang nagsasalita ako, nakita ko ang pagkunot ng noo niya, at ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng matinding pagkadismaya at galit. Hindi ako makapaniwala. "Hinanap kita, Sofia," sabi niya, puno ng awa. "Si Don Rafael ang itay mo ay nag-iwan ng testamento. At sinubukan itong itago ni Marisa." Doon ako nagulat ng husto. Si Attorney Ramirez? Siya ang laging binabanggit ni Itay. Ang abogado na tinatago ni Marisa na kanyang kinakausap. Agad akong bumalik sa katinuan. "Attorney Ramirez, kailangan ko po kayong makausap. Napakalaki po ng problemang kinakaharap ko," nagmamakaawa kong sabi. Nagulat ako sa bilis ng pangyayari. Akala ko ay wala na akong pag-asa, pero heto, isang pinto ang biglang bumukas. Ang kanyang mga salita ay parang musika sa aking pandinig. Naramdaman ko ang kuryente sa aking buong katawan.
Ito na ba ang inihanda ni Itay para sa akin? Hindi ko inakala na sa gitna ng aking kalungkutan at pagkaligaw, ay may pag-asa pa pala. Ang sumunod na araw ay parang pelikula. Nakaupo ako sa opisina ni Attorney Ramirez, ang puso ko'y kumakabog. Siya ang matanda at mabait na lalaki na nakilala ko sa daan. Sa kabila ng kanyang edad, ang kanyang mga mata ay matalim at puno ng karunungan. "Sofia, hinanap kita," panimula niya, ang boses ay kalmado ngunit seryoso. Si Don Rafael ang itay mo ay nag-iwan ng testamento. At sinubukan itong itago ni Marisa. Tumanggi siyang sumipot para sa pagbabasa at sinabi niya sa akin na huwag ko na lang daw basahin ang testamento at siya na lang ang mag-aasikaso ng lahat. Ang bawat salita ay parang suntok sa dibdib ko. Hindi ako makapaniwala. Sinubukan niyang itago. Ipinakita niya sa akin ang isang selyadong sobre. "Ito ang huling kagustuhan ng iyong ama," sabi niya. "Pinagkatiwala niya ito sa akin matagal na. At isa sa mga kondisyon niya ay basahin ito sa presensya mo at ni Marisa, pagkatapos ng kanyang libing." Pero hindi ako sinipot ni Marisa. Sa halip, sinabi niya sa akin na wala nang kailangang basahin, na ayos na ang lahat. Nanginginig ang kamay ko nang buksan ni Attorney Ramirez ang sobre. Ang aking madrasta ay nag-akala na nagtagumpay siya sa kanyang masamang balak. Hindi niya alam na may nakahanda si Itay na sorpresa para sa kanya, para sa akin. Ang susunod na araw ay ang itinakdang araw ng pagbabasa ng testamento. Nasa opisina kami ni Attorney Ramirez, kasama ang ilang saksi, ang matagal ng tagapamahala ng aming ari-arian, ang kanyang sekretarya, at dalawa pang kaibigan ni Itay na may alam din sa mga negosyo niya. Dumating si Marisa, nakangiti ng mapanukso, nakasuot ng mamahaling damit, akala niya ay siya ang magwawagi. Ang kanyang mga mata ay mapanlinlang, at ang kanyang ngisi ay nagpapahiwatig ng kanyang pagkakampante. Umupo siya sa tapat ko, na para bang wala akong karapatan sa mundong ito. Sa tingin niya, wala na akong lakas, wala na akong mapupuntahan. Akala niya ay tapos na ang laro. Hindi niya alam, ngayon pa lang nagsisimula ang totoong laro. Ang hangin sa silid ay tila bumigat at bawat hininga ay puno ng tensyon. Nagsimulang magsalita si Attorney Ramirez, ang kanyang boses ay malinaw at matatag. "Narito tayo ngayon para basahin ang huling testamento ni Don Rafael Montejo." Sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, ang ngiti ni Marisa ay lalong lumalapad, tila nag-i-enjoy sa aking kalungkutan. Siguro ay iniisip niya na masasaid ang kanyang yaman. Pero nang simulan ni Attorney Ramirez basahin ang mga probisyon, biglang nagbago ang kulay ng mukha ni Marisa. "Ang lahat ng ari-arian ko," nagsimula si Attorney Ramirez, ang kanyang mga salita ay umaalingawngaw sa silid.
Kasama ang bahay at lupa sa Malitbog, ang lahat ng aking negosyo sa agrikultura, ang mga shares sa iba't ibang kumpanya, at lahat ng salapi sa bangko ay ipinapamana ko sa aking nag-iisang anak, si Sofia Montejo. Parang may bomba na sumabog sa loob ng silid. Ang ngiti ni Marisa ay naglaho, napalitan ng gulat, pagkatapos ay galit. Ang kanyang mukha ay namula at ang kanyang mga kamao ay nakakuyom. Ano? Sigaw niya, tumayo mula sa kanyang upuan, ang kanyang boses ay puno ng pagkabigla at pagkadismaya. Impossible. Hindi totoo yan. Akin ang lahat. Pinagtatangkaan ninyo akong lokohin. Ang mga saksi ay nanatiling tahimik, ngunit ang kanilang mga mata ay nakatingin kay Marisa na may halong pagkamangha sa kanyang pag-ugali. Si Attorney Ramirez ay kalmado pa rin, hindi nagpatinag sa kanyang pagsigaw. Miss Marisa, ito ang orihinal na testamento at may pirma ito ni Don Rafael. May mga saksi rin na nagpapatunay na ito ay lehitimo at pinirmahan niya ng buong pag-iisip. Hindi ito mapag-aalinlanganan. Nagpatuloy ang abogado sa pagbabasa. Hindi lang iyon ang twist. Mayroon ding probisyon na nagsasaad na si Marisa ay walang makukuha kahit isang sentimo mula sa mga ari-arian ni Itay. At ang mas nakakagulat pa, nag-iwan si Itay ng isang maikling liham na nakalakip sa testamento na nakasulat sa kanyang sariling sulat kamay. Binasa ni Attorney Ramirez ang liham, ang kanyang boses ay malinaw at buong-buo. Kay Marisa, alam kong masama ang iyong hangarin. Nakita ko ang iyong pagtatangka na manipulahin ako at ang aking anak para makuha ang aking mga ari-arian. Hindi ko ito palalampasin. Ang testamento na ito ay proteksyon para kay Sofia at patunay sa iyong tunay na pagkatao. Wala kang anumang mamanahin mula sa akin. Ang katarungan ay mananaig at hindi mo magagawang gamitin ang aking pagkawala para sa iyong pansariling kapakanan. Sa sandaling iyon, ang mukha ni Marisa ay parang pinagbagsakan ng langit at lupa. Nagliyab ang kanyang mga mata, naging kulay talong ang kanyang mukha, at ang kanyang hininga ay humahabol. Liham! Peke! Lahat ay peke. Nagsimula siyang sumigaw at magwala, itinapon ang mga upuan, at sinubukang agawin ang testamento mula kay Attorney Ramirez. Pero huli na ang lahat. Naroon ang mga saksi at ang katotohanan ay nabunyag. Pinahiya niya ang sarili niya ng lubusan sa harap ng lahat. Ang mga matang dati nagbabaga sa puot ay napalitan ng matinding galit at desperasyon, at sa pagkakataong iyon, wala siyang laban. Siya, na dati nang-aapi, ay ngayon ang naging kahiya-hiya. Ito ang ganti na hindi ko hiniling, ngunit ang katarungan na nakuha ko. Pagkatapos ng gulo, kinailangan pang palamigin ni Attorney Ramirez ang sitwasyon. Si Marisa ay pilit na pinaalis sa opisina, at sinabihan na may karampatang kaso siyang haharapin kung hindi siya susunod sa batas.
Ang kanyang pangarap na maging mayaman sa pagkawala ni Itay ay naging abo. Sa huli, wala siyang nakuha ni isang sentimo. Pinilit siyang lumayas sa bahay, at ang mga gamit niya ay inilabas sa saktong paraan, hindi tulad ng ginawa niya sa akin. Ang kanyang mga pagtatangka na manipulahin ang lahat ay nabigo, at ang kanyang kasakiman ang naghatid sa kanya sa kanyang sariling kapahamakan. Ang bahay na dating puno ng lungkot at takot ay muling nabuhayan ng pag-asa. Binalik ko ang lahat sa dati, ang mga bulaklak sa hardin ay muling namulaklak, at ang aking studio ay puno na naman ng mga bagong ideya. Ang mga larawan ni Itay ay nakasabit sa bawat sulok, paalala ng kanyang pagmamahal at pagiging matalino. Ang kanyang huling testamento ay hindi lang nagbigay sa akin ng ari-arian, kundi nagbigay rin ng aral. Ang pagmamahal ng isang magulang ay walang katapusan, at ang katarungan ay laging mananaig sa huli, gaano man kahirap ang laban. Ang karanasan na ito ay nagpalakas sa akin, at itinuro sa akin ang halaga ng pagiging matatag sa gitna ng unos. Ngayon, masayang-masaya ako. Nagpapatuloy ako sa aking sining, nagpipinta ng mga obra na nagbibigay pugay sa aking itay at sa mga aral na itinuro niya sa akin. Ang bahay na ito ay hindi lang isang tirahan, ito ay simbolo ng pag-asa at pagmamahal. Ito ang aking kanlungan, ang lugar kung saan ako lumaki, at kung saan ako magpapatuloy sa paglikha ng magagandang alaala. Walang kapalit ang kapayapaan sa puso, at ang katotohanan ay laging mananaig. Ang lahat ng paghihirap ay nagbunga ng isang bagong simula, isang buhay na puno ng katarungan, kapayapaan, at tunay na kaligayahan. Alam kong si Itay ay nakangiti sa akin mula sa langit, at iyon ang pinakamagandang gantimpala sa lahat.